Ikalabing apat ng Agosto nang una nating itampok ang masayahing si Baby Bless. Siya po yung walong buwang gulang na sanggol na may bukol na kung tawagin ay mature cystic teratoma. Matapos ang kanyang operasyon at isang buwang gamutan, kamustahin natin ulit si Baby Bless. Iba ang sigla ni Baby Bless ng aming datnan sa kanilang tahanan. Hindi mapawi-pawi ang ngiti sa kanyang mga labi. Pero ang higit na nakaagaw sa aming pansin, nakakadapa na si Baby Bless. Patunay na ang napakalaking bukol sa kanyang tiyan, wala na.
Maraming maraming salamat po sa G M A sa pagtulong na ginawa nila sa amin.
Sinamahan namin si Baby Bless para sa kanyang unang check-up matapos maoperahan noong ikalabinlima ng Agosto. Ang kwento ng kanyang doktor, kung gaano kalaki ang tiyan ni Baby Bless ay halos yun din ang sinakop ng kanyang bukol.
Yung original plan sana was just to do a biopsy. Iba-biopsy lang namin kasi mukhang hindi siya kayang tanggalin dahil sa sobrang laki. Sinubukan namin na tanggalin lahat and eventually na kaya naman at so natanggal lahat.
Pero may mahalagang bilin pa rin si Doctor Gao.
Ang advice lang namin is regular follow-up check-up muna for surveillance. Ang sinabi namin is every six months muna for the next two, three years.
Ang paggaling ni Baby Bless naway maging simula na ng mas masasaya pang araw ng kanyang kabataan.